Sa probinsya, ang buhay ay masaya at payak. Umaga pa lang, maririnig mo na ang mga huni ng mga ibon at ang malamig na simoy ng hangin. Ang mga tao dito ay masigasig sa kanilang mga gawain sa bukid o sa kanilang mga tindahan sa palengke. Sa gabi, masarap maglakad-lakad sa ilalim ng mga bituin at makinig sa mga kwento ng mga matatanda sa Bayan Plaza. May kakaibang kapayapaan at kasiyahan sa buhay probinsya na hindi madalas maramdaman sa mga malalaking lungsod. Sa bahagi ng probinsya na ito, marami ring mga tradisyon at kultura na ipinapasa-pasa sa bawat henerasyon. Ang mga fiesta at mga pagdiriwang ay hindi lamang simpleng pagkakataon para sa pagsasama-sama ng mga tao kundi pagpapakita rin ng kanilang kagalingan sa sining at musika. Sa mga malalayong lugar, mayroon ding mga tanawin na hindi mo makikita sa mga syudad, mga bulubundukin, bukirin, at mga loang pang-impresyon. Sa probinsya, marami kang mapagmamasdan na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at kapayapaan. Ang buhay sa probinsya ay simple ngunit masaganang gawaing araw-araw. Mahalaga ang pakikipagkapwa-tao at pagtutulungan, na kung saan nagbibigay ng kakaibang pagkakaibigan at pagkakaunawaan sa bawat isa.